So kung bakit, kung gagalawin natin ngayon yung tinuturing ng Biblia ng isang bansa, yung foundation ng lahat ng batas natin, gagalawin, bakit magvo-vote jointly? Bakit? Bakit? Ano kaya yung rason nila? Yung gustong mag-propose nito? Ano yung rason nila? Yung totoong rason nila? Yung haka-haka nyo lang naman, Mr.
<laughs>
President.
Well, ang haka-haka ko at palagay ko sasang-ayon sa akin ng iba sa ating mga kasamahan, ang haka-haka ko ay gusto nila tanggalin at buwagin ang Senado. Yun lang yun.
Okay.
Dahil una-una, nakalagay dito, the Congress, upon a vote of three-fourths of all its members voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. Ngayon, kapag magtatawag ang sesyon ng halimbawa Speaker of the House, voting jointly, they have 300 members. And in the Senate, we only have 24 members. And if you will seek three-fourths vote of all its members, kayang-kaya nila ng 243. Kahit mag-absent lahat yung 24 senador, kahit hindi mag-participate ang mga senador, makukuha nila yung gusto nila. At wala na pong boses ang mga senador ng Pilipinas. Hindi na po makakapag-participate dahil overruled. Tsaka wala tayong kalaban-laban doon sa mga members ng House of Representatives, Ginoong Pangulo.
Mr. President, yung binanggit nyo na pag nag-voting jointly, sa dami kasi ng members ng House, kahit na hindi sila lahat bumoto, kuhang-kuha pa rin nila yung three-fourths vote, 'di ba?
Correct.
Okay. So una sa lahat, Mr. President, yung tinatawag na PI, People's Initiative, in principle, may karapatan naman ng tao, no, na gumawa ng initiative. Wala naman siguro sa atin may issue doon, ano?
Tama po yan. Pero ang naging problema po, Ginoong Pangulo, yung mga pinipirmahan ng ating taong bayan, hindi po nila naintindihan.
Ayun, papunta ho ako doon. So, liwanag natin na ang ating saligang batas nagbibigay ng karapatan sa mga kababayan natin na kung may issue silang gustong parating, may proseso yon na pwede nilang paratingin, no, ang kanilang panawagan.
Yes.
Pero una sa lahat, dapat ang panawagan nila, kung pipirma ka doon, naintindihan mo yon, di ba? So kung magbibigay ako sa iyo ngayon ng paper, Mr.
Opo.
President, sa iyo, sa ating kasamahan na Senator Jinggoy, nasa dialect o na hindi mo naiintindihan, paano mo sasabihin na talagang agree ka doon, di ba? Isa yon.
Yes. Alam niyo, Ginoong Pangulo, hanggang ngayon ay hindi pa ako nakakakita ng
Sample.
sample nung pinapapirma nila sa ating mga kababayan.
Oh.
Kung nasa Tagalog yan, dapat pa rin ay explica nila kung ano yung pinipirmahan nila. Baka hindi rin nila maintindihan. Baka masyado naman malalim ang pananagalog doon sa nakalagay sa form, eh, hindi rin nila maintindihan.
Hindi, tsaka kahit tayo ho dito, kaya nga ho tayo nag-interpellation at isa ho kayo sa pinakamatyagang sumasagot pagka may dinidefend kayong batas, di ba, Bill?
Yes.
May dinidefend kayo, tapos magtatanong ako. Halimbawa, ako po, Mr. President, may tanong ako dito sa ating sponsor. Kasi nga, kahit abogado ko, kailangan ko pa rin tanungin to be sure na naiintindihan ko.
Opo.
So, para sabihin ng ibang tao na meron na silang thousand and thousand and thousands of signatures, medyo nagdududa lang tayo kung talagang naipaliwanag sa mga kababayan natin kung ano yung pinipirmahan nila na yon.
Correct.
Di ba?
Opo.
Sa pagkakaintindi niyo po ba, Mr. President, ano nga ba yung pinapapirmahan nila doon?
Ang sinasabi nila ay hindi ko pa rin nababasa yung kanilang pinapipirma, pero sinasabi nila ang nakasaad dito, teka. Ito yung mga bagong ano, eh nakalagay pa eh sa wikang Ingles.
English pa.
English to, no? Oh, that we fully understand the proposition, its rationale, its advantages, as well as its...
O yun pa lang eh, preposition, alam ho ba lahat ng tao ang ibig sabihin nun? Yung salitang rational, alam ho ba natin lahat yon?
Kaya nga,
Kasi kahit ako magtatanong ako na, ano yon, di ba? Kasi malalim ho ang English. Pero tuloy niyo po, kasi I really want to hear it eh.
Oo.
Kung pwede niyo ituloy.
Ang nakasaad po rito, Ginoong Pangulo, if I may read, amendments or revision. We fully understand the proposition, its rationale, its advantages, as well as its consequences and effects, as we have read the full context and contents thereof, which were explained to us in our dialect, in a language known to us. We know that our signatures constitute our approval of the proposed constitutional amendment and consent to the filing of the instant petition. Further, we hereby authorize Attorney Anthony A. Abad et al. To cause the filing of the petition and perform any and all acts necessary in furtherance thereof. Now, nakalagay province blank, city blank, legislative district, barangay blank. Ito. Ano, may blanco. Eh, Ginoong Pangulo, bilang isang ordinaryong mamamayan na hindi po nakapag tapos ng pag-aaral, eh malamang hindi po nila maintindihan ito. At sinasabi nila ay binibrief daw sila sa lingwahe na alam nila. Katulad ng siguro Tagalog, kung Bisaya sila sa lingwaheng Bisaya. Ganun ang siguro ang nangyayari dito sa pagpapirma rito sa ating mga kababayan.
Kasi tayo, Mr. President, mismo ang mga bills natin, kahit sabi mong 3 pages lang, maiksi lang yon, di ba? 3 pages.
Yeah.
Inaabot din tayo ng 3 buwan ng debate kasi bawat salita na nandun, merong possible na, yun nga, merong outcome yon, whether positive, negative. So yung binasa mo kanina na naiintindihan lahat ng, ano yun, advantages and disadvantages, kahit ako, buwan, sa totoo lang ha, abogado ko, Buwan-buwan ang kailangan kong oras para maintindihan ko ang advantage and disadvantage ng isang amendment sa Constitution.
And disadvantage.
Bibigyan kita ng halimbawa. Pili tayo ng isang medyo controversial, yung pag-aari ng dayuhan sa lupa.
Lupain.
Okay? Example. So, ang simpleng mga posisyon dyan ay ayaw dahil ang lupa para sa Pilipino. Okay? Tapos yung kabila naman posisyon, gusto kasi pagka pwedeng bumili daw ang dayuhan, dadami ang negosyo, papasok ang investment.
Gusto ng trabaho. Dadami ng trabaho.
Diba? Pero ang daming in-between natin pag-uusapan niya. O sige, gaano karaming trabaho? O sige, ilan naman ang mawawala ng lupa? Saan sila titira? Magkano na magiging, kung napakaraming bibili ng lupa sa napakaganda nating bansa, tataas. Ang haba, di ba? Ang daming issue.
Marami pong katanungan at maraming kinakailangan debate para masagot po yung mga katanungan ninyo, Ginoong Pangulo. It's either you agree or you disagree with the
And nagkaroon ba ng enough time na pag-usapan yun? Yun ang talagang tanong ko. Kasi for it to be a true people's initiative, yung sinabi nila doon, pagpirma nila na naiintindihan nila lahat ho ng advantage at disadvantage. Yung kunyari, yung lupa na minana nila sa lolo't lolo pa nila, kadalasan pa yan, hindi pa titulado, di ba, pag nasa probinsya.
Yes, oh.
Pero sa totoo lang ha, katabi ho yan ng, sabihin mo ng dagat, o nandun sa bundok na talagang minamata-mata na ng resort na pag-aari ng foreigner. Alam ba nila na posibleng bilhin sa kanila yon at mga dayuhan, tapos wala na sila talagang titirhan?
Ng mga dayuhan.
Yun nga, ang daming issue. So, punta ako ngayon dun sa mga nagpapapirma. Sino ba balita nyo na nagpapapirma dito sa ating mga kababayan?
Well, ang napapabalita ko, nag-emanate po yan, nag-umpisa po yan sa mababang kapulungan, Ginoong Pangulo.
O, yun din naman ho ang balita ko.
At hindi ko po alam kung sino ang nagbe-brief sa kanila, kung sino ang nagpapapirma sa kanila. Wala po akong alam o wala po akong idea kung sino talaga ang kung totoo man ang, kung may nagbe-brief sa kanila, wala po akong alam kung paano nila binibrief yung mga taong pinapipirma nila ng papel na yan.
Ngayon, kung nagpapapirma sila, ano naman itong balita na yung pagpirma nila may kasamang release po ng mga pondo ng gobyerno na supposed to be ito ay mga financial assistance?
Yan ang dapat natin na imbestigahan na Ginoong Pangulo dahil nagpalabas na rin po ako ng press statement na sinabi ko that is unethical and at the same time illegal. Dahil pag magpapapirma kayo using government funds, eh talagang labag po sa batas yan. And I don't think COMELEC will entertain that kind of an idea. Na kapag malaman at kapag may pruweba, na ang pagpirma ng isang botante ay may kalakip na 100 piso o 200 piso, eh labag po yan sa ating batas. Kaya kinakailangan siguro talagang imbestigahan kung itong mga bali-balitang lumalabas sa radyo, telebisyon na merong kalakip na 100 kada pirma, eh dapat talaga po ay ipagbawal yan at ihinto talaga yan, Ginoong Pangulo.
I'll go back. Mr. President, sa pagkakaalam ko, yung mga financial assistance na nanggagaling sa iba-ibang agencies of government, yung DSWD funds, tawag ay AICS, tapos yung galing sa DOH na MAIP, no, yung mga acronym niyan.
Ah, okay.
And then sa DOLE is TUPAD, di ba ganon? Kaya binibigay yon dahil may pangangailangan, hindi dahil sa may papipirmahan.
Yung tulong po sa taong bayan yon.
<laughs> Tulong sa taong bayan.
Diretso sa taong bayan yon. Ngayon, ang problema po, if I may, ang problema po, Ginoong Pangulo, meron ba nagpre-preside doon?
Of course.
Wala. <laughs> Ang problema po, Ginoong Pangulo, minsan, siguro sinasabi ng mga liderato dyan sa mababang kapulungan, ay, o sige, sasabihin sa isang congressman, dadagdagan ko yung TUPAD mo, dadagdagan ko yung AICS mo, MAIPS mo, basta magpapirma ka ng more than 3% sa iyong distrito. Eh, kung, siyempre, congressman, eh, beholden dun sa leader, at siyempre, makakatulong din sa kanyang political career, eh, siguro papayag yun. Dahil siyempre, bukod sa tulong din sa taong bayan, makakuha pa siya ng pirma na more than 3% sa kanilang distrito. Yun lang haka-haka ko, Ginoong Pangulo. Imbes na idiretso na sa taong bayan yan, lalong-lalo na yung nangangailangan na may sakit, yung mga MAIPS na pondo, imbes na idiretso sa taong bayan yan, merong konting suhol, kumbaga. Well, I do not want to use the word bribery kasi na-allergic ako rin sa salitang bribery.
Move on na lang tayo, Mr. President. Meron kasi ho akong kopya ng binabalitang pinapapirmahan, no?
Yeah.
Basahin ko lang, put it on record.
Tagalog po yan o English?
Tingnan natin, di pa ako nagsasalamin eh. Okay, okay. English po siya. So sabi dito, similar dun sa sinabi nyo, no, na ang pipirmahan nila nakalagay, "We are aware that the petition shall be filed with the Commission on Election for the proposal to amend," ito na, Article 7, Section 1, 17, Section 1, subparagraph 1 of the Constitution through the People's Initiative.
Pakita nga ulit. Pakita ulit. Article 17, yeah.
The amendment to Article 17, Section 11 of the 1987 Constitution shall be as follows. So doon pa lang tatagalugin ko na yon. Sinasabi lang dito na ang pipirma ngayon, sinasabi niya na naiintindihan niya na may isang petisyon na ibibigay sa COMELEC kung saan aamendahan nga itong Constitution natin, specifically itong Article 17, Section 11.
17.
Ito ngayon ang amendment na gusto nilang mangyari. The Congress, upon a vote of three-fourths of all its members, voting jointly. Naka-all caps yan. So mga kababayan, pag nakita nyo naka-all caps yan, ibig sabihin yun yung parte na bagong proposal. So sabi dito, voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. Ano ibig sabihin nun? Pag binasa ko lang yon, kahit na nung law student ako, wala namang impact sa akin yan eh. O di okay, magtawag ang Speaker, magtawag ang Senate President, sure, punta kami, no problem.
Correct.
But because naaral na natin to, ako as a lawyer, but more importantly as a senator, and if not all, most of our colleagues here, familiar na sa issue na to, ang pinapalitan dyan is yung salitang voting jointly, kasi dati wala yan.
Jointly.
So anong ibig sabihin nun? Paliwanag natin, Mr. President, I know Senator Bato has discussed it, but kailangan natin ulit-ulitin kasi sabi ng advertising experts, kailangan marinig ng tao, ewan ko kung ilang beses, 100 times, 50 times, para mag-sink in. Dahil ang mga tao, may kanya-kanya ding mga concern sa buhay. May gutom, may walang matirhan, may nawawala ang anak, may nawawala ang asawa. So, why would they bother with this? So we have to explain it again and again para malaman nila na yung mga pinapapirmahan nila sa kanila, eto ang laman. So pag sinabi ngayon na voting jointly, ibig sabihin, ang patakaran sa Kongreso na ingrained na sa ating Constitution ever since the 1935 Constitution, binabago nila. Because since the 1935 Constitution, we have been voting separately, di ba? Pagka nakikita nyo nga may bill, boboto tayo, kami dito sa Senate, tapos ang House, boboto sila, voting separately. Tama ho ba, Mr.
Correct.
President?
Yes, you're correct, Mr.
Tama so far, ha?
President.
Voting separately. Tapos lagi tayong may bicameral conference. Ang bicameral conference ay isang meeting ng bicam, nung dalawang bahay.
Correct. Both houses. Dalawang bahay.
Magmi-meet kasi yung binoto namin at yung binoto nila minsan may iba, iba yung tuldok, iba yung paragraph.
Nagkakaiba. Mga disagreeing provisions.
So we will discuss the disagreeing provisions para magkasundo at magkaroon ng isang version na lang.
Correct.
And yun na yung magiging final, di ba?
Correct.
So sa lahat ng batas na pinagdaanan natin, ano ba yung mga napasa natin? Mga tax measures, mga batas na nagbibigay proteksyon sa kababaihan, mga batas para sa senior citizens, Mga batas na nagpapaganda ng trabaho, mga nagbibigay ng insentibo para gumaang ang trabaho, gumaang ang buhay. Lahat yon voting separately, magkahiwalay.
Separately. Kung meron pa ako idadagdag, Ginoong Pangulo, ultimo yung mga local bills, ultimo yung pagpapalit ng pangalan ng kalsada ay dumadaan sa Senado.
Ay, maganda yan, Mr. President.
Ano pa kaya itong pagpapalit o pag-amyenda ng ating saligang batas?
So,
Hindi ka dadaan sa Senado?
bigyan, Mr.
Gagawin nilang jointly?
President, maganda yung example mo ha, kasi parang kahapon pa lang nasama mo yan, Senator Bato, no?
Kakapunin ng Senado?
Bigyan natin example ng local bills kasi baka yung ibang kababayan natin hindi nila alam ano yung local bills. Yung sabi nyo nga, Mr. President, pati yung pagpapalit ng pangalan ng kalye.
Pangalan ng kalye.
Okay, ito ha, pangalan ng kalye dun sa napakaliit na isang bayan sa norte, napakaliit na bayan sa south, may say ang Senate, di ba?
May say ang Senado.
May say tayo doon, pangalan lang ng kalye. Ano pa? Ano pang example? Di ba yung square, yung mga
Yung halimbawa, pagka-cluster ng mga barangay.
pagka-cluster ng barangay, ha?
Oh, kailangan pa rin dumaan dito sa atin.
Barangay. Dumadaan sa atin. Tapos ngayon, yung mismong saligang batas natin, kumbaga po not to, wala ho ako maisip na ibang analogy, pero kumbaga sa mga Kristiyano, and I am looking at my fellow Christian, Senator Joel Villanueva, kung sa Kristiyano, ang Bible, di ba, is our supreme guide in life. Para sa lawmakers, para lang mabigyan ng lahat ng proteksyon to life, liberty, and property, no? Buhay, kalayaan, at ano yung property? Gamit?
Kagamit.
Ari-arian?
Career.
Para mabigyan natin ng proteksyon lahat yon, gumagawa tayo ng batas na pinapasa natin separately dito sa Senate at doon sa House.
Correct.
So kung bakit, kung gagalawin natin ngayon yung tinuturing ng Biblia ng isang bansa, yung foundation ng lahat ng batas natin, gagalawin, bakit magvo-vote jointly? Bakit? Bakit? Ano kaya yung rason nila? Yung gustong mag-propose nito? Ano yung rason nila? Yung totoong rason nila? Yung haka-haka nyo lang naman, Mr.
<laughs> Ang haka-haka ko at palagay ko sasang-ayon sa akin ng iba sa ating mga kasamahan, ang haka-haka ko ay gusto nila tanggalin at buwagin ng Senado.
President.
Yun lang yun.
Okay.
Dahil una-una, nakalagay dito, the Congress, upon a vote of three-fourths of all its members, voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. Ngayon, kapag magtatawag ang sesyon ng halimbawa Speaker of the House, voting jointly, they have 300 members. And in the Senate, we only have 24 members. And if you will seek three-fourths vote of all its members, kayang-kaya nila ng 243. Kahit mag-absent lahat yung 24 senador, kahit hindi mag-participate ang mga senador, makukuha nila yung gusto nila. At wala na pong boses ang mga senador ng Pilipinas. Hindi na po makakapag-participate dahil overruled. Tsaka wala tayong kalaban-laban doon sa mga members ng House of Representatives, Ginoong Pangulo.
Mr. President, yung binanggit nyo na pag nag-voting jointly, sa dami kasi ng members ng House, kahit na hindi sila lahat bumoto, kuhang-kuha pa rin nila yung three-fourths vote, 'di ba?
Correct.
Okay. Bakit mahalaga na may boto ang Senado? Ang sa akin lang, Mr. President, bago tayo magbigay ng ating mga dahilan, ako lang, ibabalik ko lang sa history. Since 1935, since the 1935 Constitution, lahat ng pinasang batas dumadaan sa dalawang house para suyod na suyod na suyod yon. Kasi nga, pagka isang house lang, magkakaiba ho tayo ng pinanggagalingan eh. Ang House, meron silang mga personal na distrito. Ang Senate, alaga natin yung buong Pilipinas. So naninigurado tayo parate sa aking karanasan in almost 20 years, magti 20 years na tayo sa Senate. Lagi natin dino-double check din ang version ng House and Senate. Kumbaga lang sa estudyante, di ba gaganda pag may nag-review?
Of course.
'Di ba? Hindi naman ho sa pagmamalaki, pero a lot of people in many countries call the Senate the upper house.
Tama.
Hindi sa pagmamalaki, it's just that 24 lang ang mga senador, piling-pili, and nakakadagdag tayo sa pagpapaganda ng batas.
Kasi nakakasama po ang loob, Ginoong Pangulo, minsan napapagbintangan po ang Senado na masyado pong matagal mag-aksyon at makukunti lang yung mga batas na ipapasa. Sapagkat tayo naman, hindi naman po tayo mabagal dahil pinag-aaralan natin mabuti. Mas masusi natin pinag-aaralan ang mga batas na umaakyat dito na nanggagaling sa mababang kapulungan.
With all due respect to the House of Representatives, nanggaling po ako doon, Senator Joel Villanueva, nanggaling doon, Senator Sonny Angara, nanggaling doon, Senator Gatchalian, nanggaling doon, Senator Risa, nanggaling doon. Ang dami sa atin na nanggaling doon. And in every country, alam natin na ang difficulty pagka napakalaki nung grupo, and in the House, 300 nga po sila. Hindi ho ako naninisi kung ba't yung nalalabas nila na produkto ganun, kasi sa dami siguro nila, output-based sila. And dito ho sa Senate, in my humble experience of almost 20 years, and natutunan ko lang naman to sa mga seniors na inabot ko, which includes the father of the minority floor leader, Senator Koko Pimentel, his late father, Senator Nene Pimentel, the father of our chairman of finance, Sonny Angara, his late father, Senator Ed Angara.
Senator Angara.
Hindi ko po inabot yung tatay ko, pero marami naman nagsasabing magaling na abogado yung tatay ko. He was also a senator. My seatmate, the late Joker Arroyo. My other seatmate, the late Juan Flavier. Miriam Defensor Santiago. Yan ang inabot ko, no? And I'm sure marami pa tayong, meron pa akong hindi nababanggit. Wow!
Yes.
Talagang dadaan ka sa butas ng karayom para mapasa yung bill mo.
Correct.
And that is what I've learned, Mr. President. Kaya in this Congress, pag merong bagong bill, tumatayo ako. Nung December, di ba, patapos na tayo.
Yes.
Nagtiyaga ka naman, pinakinggan mo yung mga interpellation ko kasi ganito tayo sa Senate. Sinatyaga natin bawat period, bawat comma, bawat paragraph. Sinatyaga natin yun, Mr.
Yes.
President.
I agree with you, Mr. President. Dahil sabay po tayong nanalo in 2004 at nakasabay natin sila, the late Senator Nene Pimentel, Senator Ed Angara, Senator Joker, Senator Miriam, and including former Senate President Juan Ponce Enrile, who was my, actually, I learned a lot from all the veteran senators.
Yes. Mr. President, maniwala ka ba? Di na ako magme-mention ng names, pero, at wala din ako doon. Pero narinig ko tong kwento, I don't know kung sinong may alam nito kasi ang isang tatay ng isa sa atin, eh, kasama sa kwento ko. Pati ho dasal, in-interpolate. <laughs> Would you believe, Mr.
Alam ko po yan, alam ko po yan.
President? Alam mo yan, di ba?
Opo, alam ko po yan.
So yan ang dinadagdag natin. Kasi for example, sinabi, and ang dami talaga, like for example, sinabi, 1 billion para sa manggagawang Pilipino. Okay. Magtatanong ako ngayon, paano nyo ibibigay?
Ginong Pangulo,
Paano nyo ma-identify? Ganon tayo dito.
naalala niyo ba yung dasal ng isang senador, Ginong Pangulo?
Alin, yung sinasabi kong dasal o iba pang dasal?
Yung, hindi, yung sinasabi niyang dasal na in-interpolate ng isang senador?
Hindi, di ko alam. Basta nakwento.
Hindi, ako alam ko eh.
Alam mo, gusto mo kwento? Mr.
<laughs> Hindi, sabi raw ng isang senador, ang dasal niya, eh, "I talked to God and God replied."
President? Ah, yeah.
Yan.
Yes.
At sabi nung nag-interpolate ng senador, "Pwede bang malaman ang telephone number ni God para ma-text ko rin?" <laughs>
Hindi, pero again nga, ito, mga kababayan, sino ba naman sa inyo ang aayaw sa isang, kahit sinong politiko na mangangako ng bilyon-bilyon para sa kapakanan ng isang manggagawa, para sa kapakanan ng mangingisda? Walang masama doon na naglalaan ng pondo para dyan. Pero eto ngayon ang trabaho natin na alamin, paano? Paano mo ilalagay? Saan mo ilalagay? Sino ang tatanggap? Di ba? Trabaho natin yon. And so in the same way na sinasabi natin na kaya nga tayo voting jointly ever since. Para yung mga tanong na ganito, like ako madalas sa education, kaya nga voting separately, sorry, ulitin ko.
That is the essence of bicameralism, Mr.
Kaya nga voting separately para marami tayong time na magtanong.
President.
Kasi maganda man ang intensyon ng isang batas, pag hindi nasulat ng maayos, napakahirap nun for the agencies to implement and minsan kalokohan pa mangyayari.
Correct.
Mr. President, lagay ko lang on record, no, na meron tayong mga legal luminaries. Ito po ay ang legal luminaries, ibig sabihin eh, yung mga ginagalang na mga At respetadong mga expert, no, sa larangan ng Paggagawa ng mga batas at pag-aaral ng mga batas.
Batas.
So ito po ang ilan sa mga nagsasabing klarong-klaro naman ng intensyon sa Constitution at wag nang baguhin, eh laging voting separately. Isa po dyan si Christian Monsod na member of the 1986 CONCON. Ito po, yung 1986 CONCON, mga kabataan, ito po yung assembly nung time way back in 1986 nung ginawa yung 1987 Constitution. So sabi niya, noon pa lang nung time nila, yan na yung klarong intention. And then of course, Minority Floor Leader Drilon na matagal nating nakasama, naging Senate President din yan, very experienced. Father Joaquin Bernas na kilalang kilala ng lahat ng law student dahil author, well, nagtuturo siya dati pero naging author din siya ng libro na kahit na nung hindi na siya nagtuturo, eh, inaaral ng mga estudyante ang kanyang libro. And then Supreme Court Chief Justice Davide. So, ilan sila sa mga nagsasabing klarong-klaro na dapat voting separately. Mr. President.
With the indulgence of Senator Cayetano.
Of course.
I would like to just interject that the framers of the Constitution really saw to it that we have a bicameral system.
Yes.
Precisely because our Senate is elected nationally, our constituency is elected nationally, therefore our perspective is on national in nature. So, and the House, as we know, we all came from there, we represent our districts. So that's why there should be a balance. That's why we really have to be voting separately.
Correct. So for example, Mr. President, talon ako dyan sa binanggit ng ating presiding officer. Kayo po ay naging mayor, hindi ho ba? At kayo, kasama ng inyong minamahal na kapatid, ay naging mayor din, tama ho ba? At ang aking Nauna kayo.
Nauna po ako.
Nauna, nauna. Nauna. Ako naman po, ang aking kapatid, naging mayor din. Ang aking sister-in-law ay currently mayor. And <clears throat> tama ho ba ang aking sariling karanasan na ang layunin ng mayor ay posibleng iba sa layunin ng isang whether mambabatas ka or executive ka na buong bansa ang pananaw mo? For example, at yung dalawang kapatid ay hihingan ko ng opinyon. Kunyari, yung pagbubukas ng gate dun sa subdivision ng inyong syudad.
Green Hills, halimbawa.
Ang tindi ng away niyan. Meron din yan sa Alabang. Ang tindi ng away niyan kasi sasabihin ng mga nakatira sa subdivision, kaya nga kami bumili ng bahay sa subdivision dahil gusto namin yung peace and order namin, nakokontrol namin, kaya nga kami may security guard, di ba? O ngayon, sasabihin naman ng national, hindi, kasi trabaho namin sa national is masiguradong ang access ng tao, yung traffic, ma-manage namin, bubuksan namin yan. So, Sa pag-iisip ko, talaga magkaiba ang perspektibo ng isang mayor dahil ipagtatanggol niya yung constituents niya and yung national. Wala akong sinasabing ito tama, ito mali, pero para maging maganda desisyon, nag-uusap lahat. Tama ho ba, Mr.
Tama.
President?
Kailangan magkaroon ng consultation, first of all, among the mayor, the president of the Homeowners Association, and the representatives of the national government.
Exactly.
Kailangan magkaroon ng talakayan and magdesisyon kung sino ang mas makikinabang, kung yung kokonti lang o yung mas nakakarami.
Yun na nga. And so I end, well, at least temporarily, I am prepared to continue on Monday. I end my interpellation for today on that note na that's why nga andito yung Senate para i-balance yung mga local issues with the national issues, tingnan kung yung barangay na ito na isinusulong ganito, eh hindi naman maepektuhan yung barangay o yung munisipyo at probinsya sa kabila. Yun ho ay ang ating trabaho para sa taong bayan.